Isa si Robin Padilla sa listahan ng mga artistang Pilipino na nahatulan ng pagkakabilanggo ng korte. Si Padilla ay nahatulang guilty noong nineteen ninety-five sa kaso nitong illegal possession of firearms. Noong nineteen ninety-eight, binigyan siya ng conditional pardon ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Maliban kay Padilla, balikan natin ang ilan sa mga artistang naputol ang kanilang kasikatan dahil kinailangan nilang pagsilbihan ang kanilang sentensya sa likod ng rehas na bakal. Si Richie D'Horsie, na nakilala sa paglabas-labas nito sa mga pelikula ng Tito Vic and Joey, ay labas-masok rin ng kulungan dahil sa pagkakalulong nito sa ilegal na droga. Noong two thousand eight, pinyansahan siya ni Bossing Vic Sotto para sa kaso nitong drug possession. Nakabalik pa rin naman siya sa showbiz. Pero noong April twenty fifteen, sumakabilang buhay si Richie D'Horsie dahil sa diabetes, kidney failure at brain stroke. Si Eddie Fernandez, ama ng singer na si Pops Fernandez, siya ay nakulong sa kaso nitong pagpatay sa businessman na si Renato Pangilinan noong nineteen sixty-nine. Kasama nitong nakulong ang aktor na si Berting Labra, na kasama niya nang mangyari ang krimen. Nakalaya si Fernandez noong nineteen eighty-two, ngunit hindi nagtagal at nadawit naman siya sa iligal na droga. Napatay siya ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation at Philippine National Police sa isang shootout. Si Dennis De Silva, kilala sa kanyang papel bilang isa sa mga Ninja Kids noong dekada otsenta. Isa rin siya sa mga naunang miyembro ng That's Entertainment. Noong two thousand two, inakusahan si De Silva ng panggagahasa ng kanyang stepdaughter. Sa pinakahuling panayam ng media sa kanya, sinabi nito na ang pagkakalulong nito sa droga ang nagdala sa kanya sa pagkakakulong. Si Anjanette Abayari noong nineteen ninety-nine ay nakulong sa Guam nang maaresto ito sa Agana Airport pagdating nito galing Manila dahil sa nakitaan di umano siya ng ilegal na droga at parapernalya sa loob ng kanyang bag. Maliban kay Anjanette, ang beauty queen na si Alma Concepcion ay nahulihan rin ng shabu sa nasabing airport. Naghain ng guilty plea si Concepcion at nakulong siya ng isang buwan. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.